Magandang araw, mga kababayan. Matinding kahihiyan ang inabot nitong si Risa Hontiveros. Alam niyo naman, mga kababayan po natin, na itong si Risa Hontiveros ay hindi ito makasagot o makapagpaliwanag sa anumang isyo kung walang binabasa itong si Risa Hontiveros. Ngayon, mga kababayan po natin, nung naglabas po ito daw ng mga ah, parang patunay niya sa mga sinasabi ni Senator Marcoleta, eh di hinayaan siya na magsalita. O, pagkatapos niya basahin ang kanyang script, hinanapan siya ngayon ng additional na information. Paliwanag ni Senator Marcoleta, dito na nabuking yung pagiging syunga nitong si Risa Hontiveros. Yan po yung ating pag-uusapan, mga kababayan. At isama na rin natin ang ilan sa mga aktivista at ang isa pa po dyan ay itong si Kiko Aquino na pamangkin po ni Bam Aquino na nasa loob ng Senado. Kasama niya itong mga aktivistang grupo na mga kasama rin, no, sa grupong Akbayan, sa grupong Tindig Pilipinas. Ito po sila ay mga kaalyado ni Risa Hontiveros, kaalyado po nitong si Leila de Lima, at pumasok na sila sa Senado para magsuporta kay Risa Hontiveros. Ngunit dahil napikon po sila, dahil alam po nila yung patutunguhan na talagang either ma-dismiss, no, o ma-archive po itong ah, impeachment complaint against kay Vice President Sara. Kabay sa kalagitnaan ng pagpapaliwanag ni Senator Marcoleta ay nag-thumbs down po sila, mga kababayan po natin. Kaya sila po ay kinalagkad palabas ng Senado. Buti nga sa kanila. Okay, puntahan natin, mga kababayan, itong kay Risa Hontiveros, no? Panoorin natin muli sa mga nakapanood kung paano po siya ipinahiya ni uh, Senator Marcoleta. At dito makikita natin, no, kapag walang script na itong si Risa Hontiveros, bobo na sa totoo lang.
Gentleman from Pampanga. Gusto ko lang pong bigyan ng uh, point of information, sagot dun sa tanong ng good gentleman mula sa Tarlac, uh, that in fact, the Supreme Court uh, has reversed a unanimous decision in a lot of instances before. Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa. League of Cities of the Philippines versus COMELEC. Original decision two thousand eight, reversal on motion for reconsideration two thousand nine. Isa pa pong halimbawa, International Service for the Acquisition of Agri-Biotech Applications Incorporated o I S A A et al. Versus Greenpeace Southeast Asia.
So, tingnan nyo ha, kapag nagbabasa, akala mo ang talino, napaka-genius. Tingnan nyo kapag wala nang <laughs> binabasa itong si Risa Hontiveros.
Original decision, unanimous, December eighth, twenty fifteen. Reversed unanimously on M R din, July twenty-six, twenty sixteen. So, hindi lang po tulad nung sinabi ni Minority Leader na there's always a first time, it has happened before. So, yung ganitong klaseng milagro na hinahanap, posibleng mangyari din po dito ah, sa kasong pinag-uusapan natin. Malay po natin.
Talagang umaasa po sila sa milagro kasi, mga kababayan po natin, na baka baliktarin pa ng Supreme Court ang ah, decision patungkol dito sa sinasabi nila, no, na unconstitutional po itong ah, impeachment against kay Vice President Sara. Di ba?
Salamat po, Mister President.
Noted.
Salamat sa good gentleman from
Mister President, may I
Noted
Tarlac.
know from uh, the good senator, may, may I know from the good senator if these decisions are bank decisions
and entered into the records. Senator Marcoleta.
Nako, ito na. Yung mga tanong na hindi kasama po sa kanyang mga tinake note at hindi binigay sa kanyang impormasyon ng kanyang mga staff. Yari ka, Risa.
or divisions?
Pakinggan natin, oh.
Yes, Mister President, en banc decisions po.
Well, you have to uh, cite the uh,
Oh, umalis siya, naghahanap siya ng additional information mula sa kanyang staff.
the jurisprudence.
I will gladly cite the G R number po bang hinihingi, Mister President?
Pagka
Nga,
sinabi pong bank, lahat po ng members ng Supreme Court, fifteen of them, unanimous.
hmm.
Uh, to reiterate what I...
Kasi po, baka, baka division lang yan, eh, lima lang yun. Eh, hindi po bank yun.
No, Mister President, to reiterate what I already said, mga ano po ito, mga reversal ng unanimous Supreme Court decisions at sa dalawang halimbawang binigay ko po on M R.
Yes, but I am asking for qualification, Mister President, whether these are bank decisions or decisions by a division. And whether or not they were characterized by, sandali po, whether or not the decisions
Mister President, sinabi ko rin na po kanina, en banc decisions po ito. Ay, hindi po. I am re- replying
Hmm. Di ba? Kasi gusto niyang palabasin, mga kababayan po natin, na tama siya. Pero ayaw niya na magbigay ng impormasyon na hinihingi ni Senator Marcoleta. Kung totoo nga ba na itong desisyon na ito ay Supreme Court unanimous, galing mismo sa kabuuan. Hmm.
question.
are characterized by the following qualifications. One, unconstitutional, void ab initio, violative of due process. All these are present in those jurisprudence and cases as you cited,
Mister
Patay, hindi na makasagot.
Mister President?
President, Mister President, bagamat para itong yung pinag-uusapan natin kaninang operative facts, kanina simple lang yung tanong eh. <laughs> May
Hmm. <laughs> Simpleng tanong lang, pero hindi na kasi makasagot. <laughs> Palusot pa itong si Risa, oh.
kaso na po ba na ang Supreme Court sa unanimous decision ay ni-reverse ang sarili nila?
Pucha, sagutin mo lang yung hinihingi ni Marcoleta.
Ngayon, may dinadagdag na tanong. Pero sige po, yung League of Cities of the Philippines versus COMELEC, <clears throat> eh, the Supreme Court, in its original decision in two thousand eight, unanimously declared the cityhood laws unconstitutional. Uh, I will have to get more information po on the I S A A um, reversal of unanimous decision. Pero malinaw na mga sagot na po ito dun sa original na tanong.
Hmm.
So the original uh, assertion uh, na hindi po natin alam kung na-reverse na ng Supreme Court ang sarili nila sa original na unanimous decision uh, has fallen by the wayside. Kasi
Di ba mga kababayan po natin, no? Kapag wala na po sa script, no, ay talagang hirap po itong si Risa Hontiveros. Ay sa totoo lang napansin natin, no, ilang beses na yan, no? Itong si Risa Hontiveros ay nagbabase lang doon sa script.
sa listahan na ibinibigay ng kanyang staff. So wala po siyang uh, naka-stored knowledge dito po sa kanyang mga pinapaliwanag. Senator Marcoleta po is stored knowledge, no? Sa tagal niya na po na pagiging abogado, well experienced, no? Eh, mahihirapan po itong si Risa Hontiveros na makikipagdebate sa kanya. Kaya pasalamat siya no, nung bandang huli, hindi na lang siya pinatulan ni uh, Senator Marcoleta kasi nga tinapik si Senator Marcoleta ng ilang mga senador na siguro, tinakita natin niya sa iba, ibang anggulo ng video na tinapik Senator Marcoleta, siguro, sinasabi siguro, hayaan mo na lang yan kasi bobo yan, no? Umaasa lang yan sa paliwanag at binibigay sa kanyang script ng kanyang staff. Kaya kung tanungin mo ng tanungin yan, eh, magalit-galit lang yan, no? Kunwari galit, uh, pero sa totoo lang, hindi niya na kayang ipaliwanag yung mga itatanong pa ni Senator Marcoleta. Eh, paano po sila magtatagumpay, no? Sa gusto nilang maipagpatuloy ang impeachment against kay Vice President Sara? Ultimo, napakasimpleng tanong ay hindi nila kayang ipaliwanag, no? Napakaklaro na nga po ang sinasabi ng Supreme Court na non-constitutional, hindi dumaan sa tamang due process itong impeachment against kay Vice President Sara. Pero hindi nila kayang sundin at respetuhin. Ilalo na kaya yung mga malalalim na tanong, paliwanag, no, verification, justification, na hiningi ni Senator Marcoleta, eh paano niya mapapaliwanag? Kasi nga, wala po siyang stored knowledge, no? Script lang na binibigay ng kanyang staff. So, kawawang Risa Hontiveros, no? Iyakin, malamang, habang gumagawa tayo ng video ngayon, ay nagwawala po ito, no? Naglulupisay itong si Risa Hontiveros dahil hindi niya matanggap na mukhang sira na ang kanyang pangarap, no? Na magnakaw sa bayan, maghari-harian at piling prinsesa ng bansang Pilipinas natin. <laughs> So, condolence pala sa iyo, Risa Hontiveros. Anyway, puntahan din natin itong mga aktivista dyan, no? Actually, itong mga aktivista ito, hindi ito nalalayo kay Risa Hontiveros dahil ito po is talagang kalyado niya nung uh, ang grupo nila na binuo nila na Tindig Pilipinas. Isa dyan sa mga co-convenor or official ata is si uh, Delima. At itong isa na ito, mga kababayan po natin, ito po oh, ay pamangkin ito ni Bam Aquino. Ayan, nagganon-ganon mga kababayan po natin. Nag-silent uh, protest po sila sa pamagitan ng binubo nila yung bawat paliwanag ng mga uh, senador sa issue po ng impeachment. Hindi nila matanggap. So napansin na nga po sila ni Senator uh, Jinggoy Estrada. Sabi ni Jinggoy, palabasin nyo na yung mga yan. Kasi nagsisilent protest po sila. Bawat palipa- paliwanag ng bawat senador, ginagano nila. No, kapag hindi pumapabor sa kanila. Yung hirap sa mga gunggong na ito, no, itong hayop na ito, ng mga ralista na ito, yung mga kalyado ng mga makakaliwa. Kasi kapag hindi pabor po sa kanila, kahit sa loob ng Senado or Kongreso, hindi nila kayang magrespeto. Eh, may rules nga na bawal manggulo eh.
Sa labing dalawang taon na naninilbihan kami, ang trabaho ng pagkaalam ko ay maging kinatawan ng bawat distrito o kanilang sektor.
Hmm, tingnan nyo yan mga kababayan natin. Ayan. Sila yung nag-file ng uh, M R, no? Sa impeachment ni V P Sara nakaraang araw sa Supreme Court.
Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila ng humihiyaw na dambuhalang
Ayan, pinapalabas na po sila sa exit, no? Dahil gusto pa nilang bumalik sa loob. Mga kababayan po natin, ang kakapal ng pagmumukha. And kasama po dyan yung Akbayan, M L, One Sambayanan, so Tindig Pilipinas ni uh, Delima. So kasama dyan sila na pinalabas ng uh, mga opisyal, gwardiya ng Senado. Ayan o. Yung babae na yan, nakita ko po yan sa Supreme Court, nag-file ng M R. Kasama dyan yung pamangkin ni ano, pamangkin ni Bam Aquino. Ayan o, yan. Yan, parang mongoloid din po mga kababayan. Ayan, ayan o. Ayan, ayan. Hmm. Hmm, dapat naman talaga palabasin. Dapat nga kaladkarin yung mga yan eh. Ang kakapal ng pagmumukha mga kababayan po natin. Hmm. Yun, pina-exit na po sila, no? Dahil ang kakapal ng pagmumukha mga kababayan po natin. So yan lang po muna yung ating update, of course, no? At uh, masaya tayo ngayon dahil nakikita natin na dahan-dahan na bumabalik sa kanila yung kanilang kasamaan na ginagawa, paninira, no, against kay Vice President Sara, mga kababayan.